It's Friday! Siyempre, Jai Day! Ano nga ba ang latest sa mundo ng showbiz? Alamin na natin yan mula sa official Beshi ng Bayan, si Jai Ho. Jai, ano bang latest ngayon sa showbiz news?
Nako, eto na nga po, Miss Maan, ang mga latest na umaarangkadang showbiz balita. Kapuso actor Martin del Rosario, masaya sa takbo ng kanyang karera at contented din sa pagiging kapuso dahil maayos ang pag-aalaga sa kanya ng Kapuso Network. Ang detalye dito sa Jhai Hot Exclusives.
Kailangan ko lang ay isang tapat na kalaguyo.
Kapuso actor na si Martin del Rosario, tuloy-tuloy na nga ba ang pagpapasexy? Sa kanyang theater debut sa stage play na Anino sa Likod ng Buwan, matapang na ginampanan nito ang role kahit ito ay may live na mga sexing eksena.
Happy ako kasi yung Anino sa Likod ng Buwan rerun na yan eh. Naging successful yung first run niya and since first time ko mag-play, parang nung una kinakabahan ako, may mga doubts kung kakayanin ko ba, alam mo, may mga ganun. Pero after finishing the play, parang na-realize ko kaya ko naman pala and proud ako sa natapos ko sa sarili ko.
Sumabak na rin siya sa pagpapasexy sa pelikula.
Sa Haplos sa Hangin, something new yan sa akin. First time, first Cinesilip Festival, first erotic movie na gagawin ko. And ako, I love new things, new challenges. Ako as an actor, ayoko ng limits. Basta maganda yung storya, maganda yung okay yung production. Okay ako, ayoko nalilimitahan yung craft ko.
Ibinahagi din nito ang saya sa kung paano ang takbo ng kanyang karera sa home network na GMA.
Ako kasi yung track ko naman with my network, I guess, ha, sa pag, pag, pag sa anong tawag dito, sa pattern ng mga nakuha kong projects, lagi ko nakukuha yung mga edgy roles. So hindi siya yung laging mga offbeat characters, either kontrabida or parang basta parang hindi na, doon naman papunta talaga yung career ko. And yun yung gusto ko maging isang respected na magaling na character actor in the future na kahit matanda na ako, marami pa rin akong trabaho nakukuha.
Samantala, ibinahagi din ng aktor ang dream project niya.
Dream project, alam sa totoo lang, sa daming mga yung kakaiba ko na nakuha, gusto ko naman ng normal, gusto ko ng romantic movie na love lang, simpleng realistic love story.
Samantala, congratulations naman of course kay Martin del Rosario para sa pelikulang Haplos sa Hangin dahil siya nga po ay itinanghal na Best Actor. At sinabi nga niya sa kanyang acceptance speech, I quote, "Sana daw mawala na yung stigma sa mga erotic movies, kaya naman natin gumawa ng sexy na may kwento rin. At syempre, sana mas maging progresibo tayo sa sexualidad, gender identity at iba pa." End of quote. Maan Jack, mga kaarangkada, yan na muna ang latest sa mundo ng showbiz. Ako nga po, ang resident kaarangkada ninyo pagdating sa mga hottest and exclusive ganap sa mga paborito niyong artista. Ako po ang nag-iisang beshi ng bayan para sa Jhai Hot Exclusives. Balik sa inyo, Maan and Jack.
And Jai, no, mukhang same path ang tinatahak niya, di ba? Kung matatanda natin, si Coco Martin din, medyo nagsimula yan doon sa mga sexy roles. Pero kita mo naman ngayon, isa sa mga respected actors na ngayon. Tama, Jai?
Totoong totoo at alam mo, after winning, hindi ko alam kung dahil ba nanalo siya, pero agad-agad naman na inanunsyo ng GMA7 ng Kapuso Network na siya ay kabilang sa bagong teleserye with Beauty Gonzalez, Mike Tan at Chris Bernal. Ito ang House of Lies.
Okay, nako, congratulations.
Good luck.
And congratulations din kay Martin.
Oo.
Jai, maraming salamat. See you next week.
Salamat, Jack and Maan. See you next week.